Malapit ka na matapos, Nay.
Tapos, titiklop na lang.
Hmm.
Eh!
Basa yung damit mo.
Oo. <laughs> Kaya nga, malapit.
Buti hindi sumasakit yung likod mo mamaya.
Hindi, ito lang ang sumasakit. Pagka yung upo, maano yung upo ko.
Ang tagal.
Kailangan mataas yung upo ko. Yung tama lang.
Mm.
Yung ano, yung takip, yung tama lang yung taas. Maglalaba ka?
Hindi.
Ang dami mo rin nilaban.
Nakaraang linggo pa yan.
Anong oras na?
2:00.
2:00 pa lang? Hindi nakakaabot ito, 4:00 na.
Mm. Ha?
Tama to, habol ako dun sa... Ano kayang papagawa sa akin?
Papasok ka pa, pagod ka na.
Hindi ko nga alam kung ano, pero kung maglalaba ko, ay hindi na. Ay, hindi na ako magpapalaba. Pero kung hindi na, hindi na kaya.
Hindi mo nakakayanin pag maglaba ka pa. Mahirapan ka na.
Mahirap talaga. Natuyo na ito, masipit. Ito yung huli kong ano, gamit ni ate.
Ha?
Ito, basa ako. Ano ba itong bulilay na ito?
Ha?
Tumirik na.
O sige.
Masarap na ito. Mamaya, ay, doon na lang pala yun, ano, tapos itong mga basa, doon na lang isa-isampay.
Oo. Eh, pag matuyo naman yan, 2:00 pa lang. At saka mahangin naman. Kaya matutuyo na rin yan.
Kaya lang kumukulimlim.
Oo. Yung maganda yung panahon nun, yung nakaraan kasi malakas yung init.
Sana kung magdidikit. Init, oo.
Kaya pag ganitong oras medyo ano na, tuyo-tuyo na. Pero pag ano,
Tsaka ano, nagpalit kasi siya ng kurtina at saka yung mga bedsheet.
ah, okey. Mm.
Eh, ilang sapin yun ang nilagyan.
Oo. Kaya
Kaya medyo nakatanghali na rin ako. Ito kasi Ate Gina na.
hmm.
Nagdadalawang isip kaya ako kanina.
Ah, doon.
Dito ba o doon?
Look at my view in the back. See? Daming, look at the view here. So, ang daming tupiin. Pero sige lang. Mamaya magtutupi rin si nanay. Sina. Tignan mo yung anak ko, oh, nilagyan ng ihi niya.